Tatlong oras ako naghihintay sa
Hmm, tamo ko.
Oo nga, tinan mo.
paaralan.
Oh.
Oo, ngayon, pinapatawag ka daw ng teacher, ng teacher ni Yvo.
Pinap... Oh, may kasalanan itang ginawa to eh.
Basta! Ngayon din.
Uy na, hindi pupunta na ako.
Oo. Oo.
Hindi na.
Today ngayong araw guys, sinundo nga pala namin si Yvo. Kasi Kuya Baki kasi sabli-sabli.
Di ba ano?
Oo nga eh.
Di ba? Di ba?
Opo, opo nga
Oh.
Dapat si Kuya Baki nagsusundo dyan eh.
po eh.
Dapat, ito dapat hindi na pinapabayaan to eh.
Oo nga eh. Oo. Oo nga eh. Oo nga eh. Dat bata yun, tayo pagsusundo dyan.
Kasi bata to eh.
Pag nawala yan eh.
Sablay-sablay si Kuya Baki para mga tatlong oras ako naghihintay sa
Tamo ko.
Oo nga, tinan mo.
paaralan.
Yung bata pinag-aantay niya eh, pag nawala to.
Oo. Oo nga eh.
Talaga hindi din talaga nag-i-isip si Kuya Baki
O
Oo nga, si Baki.
eh.
Ibo, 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 kamusta naman yung school mo?
Uy. Abas.
Okay lang po. Tito Kurt, Tito Kurt, Tito Christian po.
Oh, oh, ano? Ano yun?
Meron po ako po naisip po.
Ano po yun?
Ano yun, Yvo?
I-prank natin po si Kuya Baki po.
Paano?
Prank?
Pa paano prank, Yvo?
Kunwari po, yung pinapatawag po siya po ng teacher ko po.
Paano di pa prank Yvo?
Oo, paano natin pa-prank yun?
Eh, kunwari po, sabi natin po pinapatawag po siya po ng teacher ko po.
Ah, sige, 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 sige.
Sige, paano yun? Paano yun? Prank?
Ganda dun.
Ah, ang dumi pawis mo pa ah.
Kunyari may kasalanan kang ginawa. Tapos, papatawag ng teacher mo, si Kuya Baki po.
Opo.
Ah, okay, okay, okay.
Ah,
Okay, okay. Pa eh, ano naman gagawin natin pa?
Ay pa... Tingnan niyo po yung bag ko po sa loob.
Uy.
Ano yun?
Ano yun?
Ano yun?
Ano yun, ano yun, ano
Ano yun? Ano yun?
Meron ako po surprise sa'yo.
yun, ano yun, ano yun, ano yun?
Close niyo po yung mga eyes niyo
Ano yun, ano yun?
ito, ito, yun.
po.
Ayan, close
Close, close eyes
Oh, close na yung mga eyes.
po, close, close,
Close the eyes.
daw, close eyes daw,
close, close,
Close
close
close.
eyes.
eyes.
Close eyes.
Open.
Open. Uy!
Uy!
Uy, gagi!
Uy!
With honors!
Oh, boss Yvo!
Wow! Ang galing!
Totoo yan, Yvo, yan!
Ang galing mo talaga, Yvo.
Ang galing ni Yvo, gagi.
Ang galing mo naman, Yvo.
Ay, sige, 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 tara, tara.
Ay, gagi. Maganda yan, maganda yan.
Ipaprank natin si Kuya Baki, tara, tara, tara.
Maganda yan, prank natin kay Baki. Kunyari, pinapatawag siya ng, ng
Naandito sa... Tara, tara.
Alam mo,
teacher mo.
Oo, oh, oo.
mabisa talaga to. Pogi na, matalino
Maganda mo, pogi na,
Hindi ako
pa.
matalino pa.
marunong sa school.
Oo,
Oo.
Okay, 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 tara, tara, tara.
kunyari, kunyari pinapatawag siya, sabihin mo.
Ay, si Kuya Baki, oh. Ay, si Kuya
Nandun
Tara, punta natin.
Baki, oh.
si Kuya Baki, naka-black na jacket.
Ayun, oh. Ayun, oh. Nag, oh, nagpapaano pa siya, oh. Papalakas pa siya, oh. Oh, game, game. Yvo, galingan mo, Yvo, ha. Galingan mo, ha.
Galingan mo.
Galingan mo. Galingan mo.
Kuya Baki!
Galingan mo, galing mo.
Kuya Baki! Kuya Baki po!
Yeah.
Sablay-sablay ka po!
Oo, hindi mo naman pala to sinundo eh.
Sinundo po ako po ng mga friend ko po!
Oh.
Hindi mo naman sinundo to eh. Kanina pa, tatlong oras na daw siya nag-aantay.
Ikaw hindi ka na...
Eh, hindi nagsabi. Oh.
Oo, ngayon, pinapatawag ka daw ng teacher, ng teacher ni Yvo.
Pinap... Oo, yari. Ya, eh,
Oo, ewan ko.
Pinag-aantay mo yung bata pag nawala to doon. May
Oo.
pinapatawag kayo.
kumuha sa kay Yvo.
Oo.
Ayun.
Pinapatawag?
May kasalanan itang ginawa to eh.
Basta, ikaw na bahala makipag-usap doon.
Siyempre. Oo.
Oh.
Tsaka may pinadalang
Bakit ako daw ba?
Oo.
sulat si yung teacher niya. Yari ka.
Oo.
Kailangan pumunta ron ngayon din.
Ngayon na, hindi
Oo.
Ngayon din,
pupunta na ako.
Oo.
Wait lang, wait lang.
agad-agad.
Yung pwede lang sulat, basahin mo muna.
Oh.
Ano ba yung sulat? O, yung pakita mo, Yvo.
Oh. Sabi-sabi ko kay Baki kasi hindi mo sinusundo kasi.
Sablay-sablay ka naman eh.
Naging kasalanan ko pa.
Magbihis ka na, okay na ba yan?
Oh.
Pupunta ka ng ganun.
Oo, kunin ko na yung motor.
Ano yan? Ayan, basahin mo.
Oh. Oh.
Oh.
Ano sulat to eh? Ay, galing mo.
Oh. <laughs>
<laughs>
Lupit naman ni Yvo.
Ang lupit ni Yvo, no? Oh.
Alam mo, alam mo,
With honor.
Alam mo?
buti na lang talaga si Yvo hindi nagmana sa kanya. Kasi si Yvo, pogi na, matalino pa.
Oh, alam mo ah.
Ay, yung isa, wala nang itsura. Ewan ko lang kung may utak yan, ha.
Eh, na naman siya. Pinakaba niyo pa ako eh, no?
<laughs>
Lolo talaga kayo, eh, no?
Sino mo nakaisip niyan eh?
Kasi hindi... Ba't kasi hindi mo sinusundo si Yvo?
It's a prank! Let's go!
Congrats, Yvo!
Tara, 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 tara.
Lolo kayo, eh, no? Dapat ikaw nagsusundo eh.
Tara, tara.